September, September twenty-five, sa bahay sobrang ganda na may Christmas decor kaso nagkabit sila kagabi, hindi naman umiilaw yung ilang piraso. Kaya bibili si Bossing. Ito yung bibili ni Bossing, oh. Apat lang yung ayaw umilaw sa bahay eh. September twenty-five, andito kami. Namimili kami ng Christmas decor. Sa bahay.
Sa baba namin, sir. Mas marami kang choices.
Ito yung Santa Claus. Saan ko kaya ito ilalagay? Ang kinatatakutan ko, walong aso pag nagtakbuhan. Wasak. Ito si Bossing. September twenty-five, kararating lang namin ni Bossing dito sa bahay. Eto! Sabi ko, pag may, pag may pera na ako, bibili ako ng ganito next year. Aba, napaaga oh. Santa Claus! Eto na yun oh. Oh, may regalo. Oh, ayan. Sandali. Ang laki-laki naman.
Pakita mo gaano kalaki, tabihan mo, dali.
Alam, gusto ko maliit.
Pakita mo kagasan mo.
<laughs>
<laughs> Uy, yung cellphone ko.
Ah, ayun na.